Itong tanim ko na to guys, isang pag hinarbis yan, sobra na yan sa isang kainan guys. Oh. Oh, pinakamasarap yan, may munggo. Yan ah. Oh. Ay, itong nasa likod ko ay hindi ko pwedeng putulin yan. Imagine, kung gulayin ko yan, isang puno lang yan, nagkahalaga ng 8,000, gulay lang. <laughs> Ay, kamahal. Woohoo! Good morning, good morning guys, good morning. Ang init no, alas 7:30 pa lang. So ngayon guys no, bago tayo mag-breakfast, meron lang akong ipapakita sa inyo no. I-update natin yung aking mga tanim na gulay. Yung kangkong, sitaw, at saka yung kung ano pa man ang tanim dito na gulay na makakain namin. Yuhu! Ito ah. So, ito na guys, oh. Ha! Kita mo kangkong na yan guys. <laughs> Oh, di ba? Nagdahon-dahon na, oh. Pwede na nga gulayin yan, pero hindi ko pa muna kunin, oh. Di ba? Oh. Hmm? Yung isa ito bagong tanim ko. Oh, kita. Di ba? Kung madiskarte ka lang guys, kahit nasa loob lang ng bahay, basta maarawan. Pwedeng pwede. Yan oh. Di ba? Itong tanim ko na to guys, isang pag hinarbis yan, sobra na yan sa isang kainan guys. Oh, oh yan oh. Di ba? Basta marunong magtanim guys, oh, may magugulay ka, di ba? Magsipagan mo lang kahit nasa loob ka lang ng bahay, di ba? Kahit wala kang farm, basta diskarte lang, no? At ito naman yung alokbati, no? So mahilig kumain ng alokbati, madulas-dulas, lagay mo sa laswa kung anong gulay man. Pinakamasarap yan, may munggo. Yan ah. Oh. Yan yung ating mga tanim na mga gulay, no? Mayroon pang iba dito guys ah. Ito. <clears throat> So ito guys, saluyot yan. Medyo magulang-gulang na. Eh, hindi ko na masyadong kinuha ng dahon. Dito, sitaw. Oh. <laughs> Tamong sitaw na yan, oh. Nakagulay na ako kahapon ito guys. Mga, basta, nakagulay na ako, nahalo ko sa diningding, no? Tapos kita mo dito guys, sa isa pa, oh. Guys, oh, ito nga, oh, mga alokbati yan. Akala natin pag malayo ay damo lang, no? Yun, oh. Yan, oh. Pero paglapitan mo, alokbati yan. Maliliit pa yan. Dahil yung unang tanim dito ay namunga, tapos nagulang yung buto, nalaglag dyan. Kaya oh, ang dami nito. Yan. May isa pa nga dito sa luyot yan. Yan oh, dami yan oh. Oh, yan, alokbati yan. Ita-transfer ko rin to guys, no? Palaki-lakihin ko pa ng konti. At hanap pa ako ng mga paso, no? At ito namang puno na to ay palm. No? Yan.
Nakakain dito guys yung ubod niyan sa amin sa probinsya, no? So kung napapansin ninyo guys, yung nasa likuran ko guys, yan ay palm. So yun guys, no, ang English nito ay peace leaf palm, no? Tree. Tapos marami itong pangalan sa Bisaya. Sa Manobo version nito, bahi. Sa Bisaya ay patikan o pugahan, no? Isip-isip tuloy ako guys na gulayin, pero alam mo guys, <laughs> sobrang mahal yan guys. Nasa 8,000 yan guys dito guys. Isang puno lang yan, 8,000. <laughs> Tingnan mo yan, oh. Paano inalagaan yan, oh. Nasa paso. Oh. Tapos, yan, tinanim lang ng ganyan, no? Dekorasyon sa bahay. Pero sa atin yan, yung mga iba dyan, pinuputo lang yan. Inuubod, sinasayang. Pero dito guys, naku, laki ng halaga niyan guys. 7,000, 8,000 ang halaga niyan. So ilan yan? Anim yung andito, yan. Tapos doon sa dulo, paikot doon. Yan, oh. Maganda tingnan guys, no, pang dekorasyon sa bahay, no? So yun lang guys. Ina-update ko lang sa inyo yung aking mga tanim na gulay. Itong nasa likod ko ay hindi ko pwedeng putulin yan. Imagine, kung gulayin ko yan, isang puno lang yan, nagkahalaga ng 8,000, gulay lang. <laughs> Ay, kamahal, 8,000 yan. <laughs> Gugulayin mo lang. Sa probinsya yan eh, pwede ka lang pumunta ng gubat eh, makakalibre ka na ng ulam. Pero dito, gulayin mo yan, 8,000 yan guys. <laughs> Bye-bye! Salamat sa inyong panunood. <laughs>